RMN Network News.
Validated na bilang ng nasira mga bahay sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Negros Occidental pumalo na sa higit 41,000. Report mula kay Radyoman Albert Giner, RMN Bacolod.
Nasa 41,501 ang mga nasirang bahay sa lungsod ng Bacolod, bunsod ng Bagyong Tino batay sa isinagawang validation ng Department of Social Services and Development o DSSD Bacolod at kanilang isinumite sa Department of Social Welfare and Development. Ayon kay DSSD Head Dr. Rachel Manga, nasa 3,234 houses ang severely damaged habang nasa 38,267 houses ang slightly damaged at ito ang naipasa na sa Department of Social Welfare and Development kung saan makakatanggap ng 10,000 pesos ang severely damaged at 5,000 pesos naman ang slightly damaged. Pagklaro pa ni Manga na subject pa sa checking ng DSWD ang naturang listahan para maiwasan na mabigyan pa ang mga nakatanggap na ng Emergency Cash Transfer o ECT. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.